And speaking of Taguig, ano, ito, naranasan po natin last week yung tinatawag po nilang serbisyong Taguig. Nag-overheat po kasi ang aming sasakyan noong isang Biyernes dyan po sa kahabaan po ng JP Rizal Extension at napilitang iparada po sa tabi. Ano. Tiyempong napadaan po, isang barangay worker po galing po sa East Rembo, si Ginoong Marcelo Alba Jr. At nung nalaman po niya mag-overheat, ano, ay nagpabili po ito ng coolant sa kanyang mga kasamahan. At tiyempo rin po, lumapit po ang traffic enforcer na po si S. Adan para imando po ang daloy ng sasakyan at ayusin po ang trapiko para hindi ho magsikip. Ano. Eh, nung ilagay po yung coolant, eh, tumagas lang po sa kalsada. So, ibig sabihin po, medyo may problema at hindi na po kayang paandarin. So, kaya tumawag po si Enforcer Adan sa command center po ng Traffic Management Office para humingi po ng tulong, at kinontak pala po niya yung REACT, ito yung Roadside Emergency Assistance in the City of Taguig. Meron po pala sila niyan. At ang programang REACT po ay nilunsad po ng pamahalaan po ng Taguig at ng Taguig Traffic Management Office at ang Mobility Office po nila. Ang layunin po nila ay para mabilis na aksyonan po ang mga sasakyan nagkaka-breakdown sa mga major na road po sa Taguig sa pamamagitan po ng pagbibigay ng libreng serbisyo tulad po ng towing, ano, jump start, o flat tire replacement, o minor mechanical repair, at referral po sa talyer kung medyo malaki po ang problema. Ay, nung dumating po yung motorcycle unit, ano, inassess po nila kung mapapaandar pa. Pero nung makitang hindi na po kaya yan, ay niradyo po kaagad sa command center para magpadala po ng tow truck na mabilis naman po dumating. Yung REACT team na pinamumunuan po ni Mr. Poblete, no, dala po ang kanilang flatbed truck. Mabilis po nilang naikarga at naisampa po ang kotse sa flatbed truck at naihatid po sa bahay. Pinaliwanag po ni Team Leader Poblete na libre po ang serbisyo nila hanggang maihatid po sa bahay o sa talyer within Taguig. Kaya sa bahay nga po kami nagdesisyon na ipadala po ang sasakyan. Ginagawa po nila ito upang mabilis na maalis ang nasirang sasakyan at mabalik agad sa normal ang trapiko. Sakop po ng REACT ang malalaking kalsada po ng Taguig katulad po ng Cayetano Boulevard, General Santos Avenue, ano, C5 Road at C6 Road. At available po ang kanilang serbisyo mula alas 6 po ng umaga hanggang alas 12 po ng hating gabi.
Maaring tawagan po ang REACT sa mga sumusunod na numero po ito, nasa ating screen. Ayan, pwede po nilang makontak kung kayo po ay hihingi ng tulong.
Magandang tanghali po, Taguigeño. Ako nga po pala si Kisan Poblete, team leader po ng batch na to. Kung tawagin po ang team namin ay REACT. Under po kami ng TMO Management. So, ito pong programa po na ito ay libre po ito. Galing, founder po natin dito ay si Mayor Lani Cayetano at si Chief Danny Cañaveral, ang chief po ng TMO Taguig. So, ang process po natin dito is tawagan lang po kami sa link namin. Then pagka ano, pupuntahan po namin kayo, ihatid po namin kayo door to door sa inyong bahay. Bali, ang programa po ito ay covered lang po, along Taguig lang po tayo. So, wag po kayo mag-atubili na tumawag pagka meron kayong problema sa sasakyan nyo at kung saan man po kayo abutin dito sa lugar ng Taguig. Yun lang po at maraming salamat.